The challenge is immense, but the choices are clear. No one can bargain with physics, but we can choose to lead or be led to ruin. Choose to make Belém the turning point, stand with science, stand for justice, stand for future generations.
Magkaisa para masolusyonan ang patuloy na pagtaas ng temperatura ng mundo. Ito ang panawagan ni United Nations Secretary General Antonio Guterres sa mga lider ng iba't ibang bansa sa isinagawang COP30 sa Brazil. Ayon sa UN, ang taong 2025 ay maaring maging pinakamainit sa kasaysayan, kaya't nanawagan ito ng mas mabilis at konkretong hakbang laban sa paggamit ng fossil fuels at sa pagkasira ng kalikasan. Ang COP30 o Conference of the Parties ay taunang pagtitipon ng mga bansang lumagda sa Paris Agreement. Layunin nitong tukuyin ang mga pulisiya at pondo para mapababa ang greenhouse gas emissions at tulungan ang mga bansang higit na apektado ng climate change. Ngayong taon, mahigit 190 bansa ang may kinatawan sa pagpupulong kabilang ang United Kingdom, France, China, India at mga kasaping bansa ng European Union. Sa kanyang talumpati, nagbabala si Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva na malapit nang dumating ang mundo sa punto ng kawalan ng pag-asa para maiwasan ang mga sakunang dulot ng climate change. Pinuna rin nito ang mga puwersang nagpapakalat ng maling impormasyon na anya ay nagpapalala ng sitwasyon at nagpapalaki ng problema.
Forças extremistas fabricam inverdades para obter ganhos eleitorais e aprisionar as gerações futuras a um modelo ultrapassado que perpetua disparidades sociais e econômicas e degradação ambiental.
Ayon kay Lula, layon ng Brazil na gamitin ang COP30 bilang pagkakataon para tulungan ang mga bansang hindi kayang magtayo ng mga depensa laban sa kalamidad. Maglulunsad din ito ng bagong Rainforest Conservation Fund upang ipakita na mananatiling prioridad ng bansa ang pangangalaga sa Amazon. Samantala, nanindigan naman si French President Emmanuel Macron na dapat manatiling matatag ang pagkakaisa ng mundo sa halip na pairalin ng politika at ideolohiya.
La désinformation climatique fait aujourd'hui peser une menace sur nos démocraties, sur l'agenda de Paris et donc sur notre sécurité collective. C'est pourquoi, je le redis ici avec force, nous devons soutenir la science libre indépendante.
Dumalo rin sa pagpupulong sina UK Prime Minister Keir Starmer at Prince William habang nagpadala naman ng mga kinatawan sina Chinese President Xi Jinping at Indian Prime Minister Narendra Modi. Kapansin-pansin naman ang pagiging absent ni US President Donald Trump sa pagpupulong na ayon sa mga eksperto ay malaking suliranin sa mga bansa.
Binatikos din ng ilang Latin America leader gaya ni Chile President Gabriel Boric si Trump dahil sa pagtanggi nito sa krisis sa klima. Giit ni Boric, ang pagtanggi sa katotohanan ay isang hadlang sa pagkilos at naglalagay sa kinabukasan ng planeta sa panganib. Una nang binatikos ni Trump ang panawagan laban sa climate change sa kanyang talumpati sa United Nations noong Setyembre. Ayon kay Trump, ang isyu ng climate change ay ang pinakamalaking panlilinlang sa mundo at iginiit ng mga ipinapataw na parusa ng mga industrialisadong bansa upang bawasan ang polusyon ay isang globalist concept na magdudulot lang ng pinsala sa ekonomiya at lipunan.
The entire globalist concept of asking successful industrialized nations to inflict pain on themselves and radically disrupt their entire societies must be rejected completely and totally, and it must be immediate. That's why in America I withdrew from the fake Paris Climate Accord.
Ang COP30 ay opisyal na magsisimula sa Lunes, November 10 at inaasahang tatagal hanggang November 21 sa Belém, Brazil. Karaniwan itong lumalagpas sa itinakdang petsa dahil sa mga last-minute negotiation para maabot ang kasunduan. James Hilario, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.